Hi guys, doon kay Otlum na nanawagan po ko. Sa mga followers ni Otlum, yung mga nag-antay ko Otlum na trending siya, marami siya ano, sayang yun no, na trending siya, di ba? Mapagkakataon niya na kahit papaano guminhawa buhay niya kung marunong lang siya mag-vlog. Yung sa, kaso nga, pinagsamantalan siya, ninakaw pa yung page niya, di ba? Ngayon lang kikita yung tao, ngayon lang sumisikat yung tao. Bakit ba siya sumikat? Accidentally lang naman na sumikat siya eh. Dahil doon sa cellphone na kinuha niya, di ba, doon, na, na, na C C T V siya. Doon sa Pilipinas yun, napanood ko lang din yun. Kasi, tapos, di ba, pinabarangay siya ng may-ari ng cellphone na yon. Pero kasi may psychosocial siya, ano siya, may sakit siya P W D. Hindi naman siya magnanakaw siguro ng araw na yun. Kaso nga, yung cellphone nga nakalapag doon sa tindahan. And then, nakalapag doon sa tindahan, parang naakit siya na kunin niya. And then, siguro nga may bisyo siya. Kaya siya nagkaroon ng psychosocial, di ba? Kasi usually, yung mga nagkakaroon ng mga sakit sa mga utak, ganun eh, mga may bisyo. Eh, may bisyo to siguro talaga siya kasi binenta niya yung cellphone. Hindi niya gusto yung cellphone. Hindi naman niya sinasadya yun kasi nga, mahirap nga rin siguro. Pero bibili siya that time ng ulam, di ba? Ibig sabihin may pera siya. May pambili siyang ulam. Pero kasi, hindi ko siya inin, hindi ko siya inine, nini-never judge ko siya doon. Hindi ako nakikipag, hindi ko siya binabash na, ay, magnanakaw ka, ganun kung kumukuha ka ng cellphone. Kasi, ah, uh, nakakaintindi pa ako sa mga ganyang, stra-, ano, mga ganyang, ngayon ko lang narinig yan yung psychosocial. Kasi ang alam ko, di ba, pag psychology, mental, ah, baliw, ganun, di ba? Pero kasi, sabi niya, kinuha niya, hindi niya ninakaw. Pero, nakaw pa rin yun kasi kinuha mo. Pero, siguro yun yung time na yun, hindi naman siya magnanakaw yun kasi bibili nga siya ng ulam. Nakita niya yung cellphone na nakalapag doon sa tindahan na sabi niya, tatlong tao meron siyang kasama doon. Yung tin, yung tindera, yung may-ari, tsaka yung mama. Tatlo nga siguro, tatlo sila. Pangatlo siya. Dalawa yung tinukoy niya, pangatlo siya, di ba? Oh. Eto, kasi ganito ang nangyari yun. Ang may kasalanan doon yung naglapag ng cellphone, yung may-ari. Kasi burara siya, di ba? Nakalam, di ba sabi niya, oh, tingnan nyo, nawala yung, di ba sabi niya, sino ba may-ari yun? Oh, ba't nakalagay doon, nakalambala, wala nang, kahit sino kukunin yun, di ba? Pero hindi naman kahit sino kukunin. Siyempre, may magtatanong at magtatanong. Eh, kaso nga, yung sa sitwasyon niya, may psychosocial siya, P W D siya, na wala, wala siya sa katinuan ng pag-iisip niya. Meron siyang ganong Findings, di ba? Kaya hindi natin malaman kung talagang may sakit siyang klepto, ganon. Hindi naman kasi siguro siya magnanakaw ng time na bibili nga siyang ulam eh. Kaso hindi na siya bumili ng ulam kasi kinuha yung cellphone, tapos binenta niya. Marami, mas maraming ulam ang mabibili niya. Baka nag-Jollibee na siya, hindi na siya nagkarinderya. Yung bin- <laughs> Pero kasi ganito yun. Ang may kasalanan doon, yung naglapag yung may-ari ng cellphone na burara siya. Kasi bakit niya nilapag doon? Tindahan yun. Buti nga si Otlum nakakuha eh. Nakuha pa nila, na ibalik pa sa kanila. Nakuha ng C C T V. Umamin. 'Di ba? Umamin na kinuha niya. Buti si Otlum ang nakakuha, na ibalik sa kanila. Pero kung ibang tao nakakuha yun, wala na yun, 'di ba? Kung hindi nila kilala, oh. Eh, syempre, kahit naman may C C T V, kung hindi naman nila kilala yung bumili, hindi naman nila alam kung taga saan yun, anong pangalan, hindi na nila makaano, di ba? Swerte pa rin sila kay Otlum. Eto, ang may kasalanan doon, yung naglapag ng cellphone. Burara kasi yun. Kababuyan niya. Iniwan niya yung cellphone niya. Alam niyang tindahan yun. Tindahan nila yun. Maraming, usually na tindahan yun. Talaga mawawala at mawawala ang cellphone mo doon, Indoy. Kasi tindahan yun, nilapag mo doon. Mara- may pumupunta talaga doon sa tindahan mo, iba-ibang tao. Kaya marami kang mapabibintangan. Kumbaga, mabait pa si Otlum, umamin pa siya na ibalik niya pa. Kasi nga, takot din siya makulong. Eto, nagkaroon ngayon siya ng trending. Doon siya sumikat. Gusto niyo nga siyang ipahiya. Pero, na, naapi siya that time, naawa sa kanya yung mga tao kasi ganun ang kondisyon niya. And then, kahit ganun siya, lumalaban siya, 'di ba? Sabi niya, ay, hindi ko inano, na, na, ano lang, naakit siya, ganun, or na natukso siya, ganun. Kasi nga, sino nga lumap, naglapag doon? Yung naglapag ang may kasalanan doon. And then, mali nga yung ginawa ni Otlum. Kaso nga, may sakit siya eh. Oh. Lesson din sa kanya na wag siya mag, magdampot-dampot ng mga gamit na hindi naman sa kanya. Eto. Eto. Ngayon, may sakit si Otlum. Leptospirosis. Bago siya nagkasakit, nagpasaya siya sa mga tao. Yung mga vlogger, kinulab niya. Oh, pinagkakitaan siya ng mga vlogger ngayon. Oh, nagkapera si La China. Imposible hindi sila magkakapera sa views nyon. Sila China, si Taragis, sino pa ba? Si Kapet. Ayan. Oh, malalaki, malalakas na vlogger ang mga nakaano ni Otlum. Oh, ngayon kumita kayo sa tao. Bakit hindi nyo siya tulungan? And then, oh, ngayon. Oh, andali nga.